Isang mapagpalang araw, mga boss. Mga boss, napansin ba ninyo kung ano ang iniwan ni COVID bago umalis si COVID? Di ba pamilyar na sa inyo yung mga online sabong na may mga pamilya na dating may bahay, ngayon nangungupahan na lang. At dating nakakotse, ngayon nakamotor na lang. At yung dating nakamotor ay ngayon nakabike na lang. Mga boss, humina na yung sugal na yon. Yung e-sabong. Ngayon naman itong mga ito namang papiso-piso ngayon, mga boss. Hindi na mga amang tahanan ang gumagamit. Ito na boss, ito na mga boss ang hindi na magandang pangyayari. Sapagkat mga bata na ang mga tinitira nitong sugal na ito, mga boss. Papiso-piso lang, papiso-piso. Maya-maya na may ubos na yung isang daan. Maya-maya na may ubos na yung dalawang daan. Maya-maya na may ubos na yung limandaan. Yon. And then, pagka yung mga bata, magaling kung yung cellphone ng mga bata ay magagandang klase. Kaya hindi nila kayang ugain ng ganun dahil inuuga ata yon para mananalo. Yun ang problema ngayon, mga boss. Kasi ang mga bata ngayon nakaka-access ngayon sa GCash. Kaya ang bilis ngayon makakapagsugal ang mga bata na hindi natin alam. Ang akala natin sila ay naglalaro laang. Mga boss, magpapasukan na naman. Ang inyong mga anak siguro naman may mga cellphone. Inyong subaybayan, mga boss, at talagang hindi magandang pangyayaring ito. Natuto ang mga bata magsugal. Unang-una diyan sa mga ina-idolize natin, mga artista. Pinopromote nila. At yung mga sikat na content creator na ina-idolize ng mga bata, pinopromote din nila. Wala tayong magagawa at sila doon kumikita. Wala tayong nasa kanila yon, konsensya na nila yon, kung ang kanilang apo, kanilang pamangkin, kanilang anak, malulong sa sugal, malulong sa sugal, eh dahil din sa kanilang pinagpopromote na sugal na yan. Mga boss, ito lang ang sa akin. Medyo bantay-bantayan nyo ang inyong mga anak. At ang mga bata ngayon nakaka-access sa GCash, nagkakaroon na ng GCash ang kanilang cellphone, may mga GCash na. Ang dali na umakses ngayon sa sugal, mga boss. So hanggang dito na lang. Talagang hindi po maganda ang pangyayaring iyon.
Nasa inyo na mga boss, pero talagang parang sa akin ay malala kung sa virus. Kung yung COVID ay may umalis, yan, hindi ko alam kung hanggang kailan yang mga online na sugal na yan, na pati mga bata ay nakakapagsugal. So hanggang dito na lang mga boss. Ingat-ingat tayo mga boss. At subaybayan na lang nyo ang inyong mga anak. At nasa ating mga kamay din kung paano natin mapaalala sa mga bata na hindi maganda ang pagsusugal diyan sa online na sugal o anumang klaseng sugal. So bye-bye and God bless everyone.